Hi Masters, ang dami nagpapahanap ng aircraft cleaner. Pero dahil wala pang hiring, mag-focus muna tayo sa cleaner. Okay Masters, tuturuan ko kayo paano maghanap ng trabaho sa abroad. So i-type nyo lang tong workabroad.ph sa inyong Google or any internet browser. At ito ang lalabas, Masters. Sa keywords, i-type nyo lang yung cleaner. Then i-press nyo yung search. Ito yung lalabas na screen. At kung gusto nyo ng preferred country, i-press nyo lang yung arrow na yon. And pagka-press nyo, ganyan ang lalabas in alphabetical order. At kapag prines nyo naman ang preferred specialization, ganyan naman ang lalabas. Agriculture, airline, aviation. In alphabetical order din to, Masters. Pero dahil maraming nagpapahanap ng cleaner, dito muna tayo mag-focus. So kapag nag-scroll down kayo, lalabas lahat ng hiring. Nakalagay dyan ang minimum experience, ang name ng agency, nakalagay kung male or female or both, ang age preference, and ang country. Nakalagay din dyan ang apply until. Pwede kayong mag-apply now or save job. And kapag clinick nyo yung mismong cleaner, lalabas ang complete details. Naka-indicate na rin ang sahod, 1,700 riyals per month. Nakalagay na dyan ang job description and ang qualifications. Ito sample ng qualifications. A minimum of 2 years of working experience is required. Candidates must be at least a high school graduate. Female applicants are preferred for this role. Nakalagay na dyan ang principal employer, principal employer address, and DMW registration. At dito sa placement fee, nakalagay na rin kailangan daw ng placement fee, 1 month salary. Pag ayaw nyo sa Saudi, meron din sa Dubai, United Arab Emirates. Naka-indicate na rin yung sahod. At para naman sa mga lalaki, may nakalagay din dito for male cleaners. Nandyan ang agency Supply Oilfield Services Incorporated. At ang job order sa Riyadh, Saudi Arabia. Naka-indicate na rin dyan ang sahod, 1,500 to 1,600 riyals per month. Apply until August 3. At marami pang hiring doon, Masters. Basta i-check nyo na lang, kalikutin nyo lang, i-discover nyo lang. Para lang kayong nasa social media or nasa Facebook. Pero ang clinick nyo, mga trabaho. And kahit applyan nyo lahat, walang problema. Basta pasok kayo sa qualifications. At syempre, pag maganda ang sahod. At syempre, mas maganda kung walang placement fee. And disclaimer, Masters, hindi ako part ng workabroad.ph or kahit na anong agency. Isa akong content creator or vlogger na gustong tumulong sa mga Pilipino na walang trabaho or gustong mag-abroad. So paalala ko lang, Masters, do your due diligence. Kung may mga kakilala kayong OFW, itanungin nyo kung gaano kahirap maging OFW or magtanong kayo kung saan kayo pupuntang lugar, Saudi man yan or kahit saang bansa pa yan, para hindi kayo malagay sa alanganin. Good luck sa lahat ng mag-a-apply. And sabi nga ni Master Bae, dream big, sky's the limit. Pagka gusto nyo ng ganitong content, don't forget to follow Master Bae in TikTok, Facebook, and YouTube. I-comment nyo lang kung ano gusto nyong trabaho at i-content natin.